Bea Alonzo, inaming ilang buwan na nilang sinusubukan ni Dominic Roque na ayusin ang kanilang relasyon.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Bea Alonzo na ilang buwan din nilang sinubukan ni Dominic Roque na ayusin ang kanilang relasyon para hindi tuluyang maghiwalay. Ayon sa aktres, nakita na raw kasi niya ang kanyang sarili na ikakasal sa aktor, ngunit hindi umano nangyari ang gusto niyang mangyari dahil may mga bagay na hindi nila napagkasunduan. Minsan umano may mga bagay na hindi umaayon sa plano at minsan may plano ang Panginoon na mas mabuti at kailangan niyang i-embrace umano ito. Sa interview kay Bea ng Digital Tatler Asia, sinabi nito na hindi naging madali para sa kanila ni Dom ang kanilang desisyon na maghiwalay, kung saan kahit hindi umano siya nag-initiate ng hiwalayan, ngunit naging mutual decision naman nila ang tuluyan ng paghiwalay ng landas. Ngunit bago pa raw nila i-announce na hiwalay na sila sa pamamagitan ng official statement sa kanilang mga social media account, ilang buwan din nilang pinag-isipang mabuti ang kanilang gagawin at hindi umano ito nangyari ng overnight lamang kundi isang proseso. Sinabi pa ng aktres na it's always takes two to tango, sometimes relationships don't work and that's fine. Hindi naman umano niya sinisisi si Dominic sa naging desisyon nito dahil inisip lamang daw nito ang the best para sa kanilang dalawa.